Hi guys! Ito na nga yung pinakahihintay namin na araw dahil maglilipat na kami sa kabilang bahay. Ang dami nga naming dadalhing gamit. Joke, joke, joke! Maglilipat lang kami ng mga lumang gamit nila kuya at ililipat namin dun sa bahay sa Samal. Dahil tinanggal nga ni kuya ang kanyang bar counter at ngayon ililipat dun sa bahay sa Kinawit nun. Medyo gabi na nga kami nung umalis, around 8 o'clock. Pero parang matatagalan pa dahil parang hindi kaya ng mga muscles ni Daddy ang bigat ng bar counter. Kaya kailangan niya daw maghubad para madagdagan ang kanyang lakas. Alis na kami dahil wala ngang upuan dito sa may likod ng truck. Kaya nakahilata kaming lahat sa likod at si Daddy naman ang nagda-drive. Sumama na din si Alester at nandun siya sa harapan. Kaya umalis na agad kami dahil alam mo naman ang pila sa Samal. Mas mahaba pa sa pasensya mo. Gabing-gabi na nga kami nang makarating dahil isang oras din kami naghintay ng barge para makaalis.
Welcome! Yay! We're back!
I want to see Kai Kai.
Buti na lang talaga sumama si Alester dahil naubos na ni Daddy ang lakas niya kanina. Ganun talaga pag may edad na, humihina ng katawan.
Joke!
Dito na rin kami naghapunan dahil naghanda si Mama sa pagdating namin. At kahit nga gabing-gabi na kami dumating, ay nag-harvest pa rin sila ng mga bayabas dito sa likuran.
No one gonna fight for you.
Lami ani, oy.
Nothing else that I can do. You make me feel so damn good. You take me to the stars and the moon. My mind's out of balance. Heartbeats irregular. Kinda thought we'd work it through.
At pagkatapos nga mag-dinner ito, nag-TikTok muna ako. At yun lang po for today's video, mga kapakals. Bye!